Bueno, ang Diyos ay nag-aalok sa atin ng pananampalataya. Sinasabi ng Roma labindalawa, tatlo, hanggang sa ang bawat tao ay mabigyan ng sukat ng pananampalataya. Kaya, mayroon kang pananampalataya. Hindi mo kailangang manalangin para sa pananampalataya. Hindi ko kailangang manalangin para sa pananampalataya, kailangan ko lang gamitin ang pananampalatayang mayroon ako. At habang ginagamit ko ang pananampalataya na mayroon ako, mas lalakas ito. Ang pananampalataya ay maaaring lumago, ngunit ang tanging paraan ng paglago nito ay kung gagamitin mo ito. At ang pananampalataya ay isang puwersa, ito ay talagang isang malakas na puwersa na namamalagi sa loob ng ating espiritu. At kapag ito ay nailabas, napakalaking bagay ang maaaring mangyari sa ating buhay. Halimbawa, sinasabi ng Biblia, kapag ang isang matuwid na tao ay nananalangin, ang napakalaking kapangyarihan ay magagamit. Kaya, ang pananampalataya ay isang puwersa ng kapangyarihan. Mayroon tayong pananampalataya, ngunit naniniwala ako na mayroong isang uri ng batas sa universo na tinatawag kong gamitin ito o mawala ito. Kung hindi ka gagamit ng kalamnan, ito ay magiging atrophied at mahina, at hindi mo ito magagamit. Kung mayroon kang cast sa iyong braso o isang cast sa iyong binti, kapag tinanggal mo iyon pagkatapos ng mahabang panahon, ang kalamnan ay mahina. Kaya, kailangan mong magkaroon ng therapy at palakasin ito muli. Naniniwala ako na ganoon din ang ating pananampalataya. Sa bawat tao ay binigay ang sukat ng pananampalataya ng Diyos, hindi lamang ang anumang uri ng pananampalataya, kundi ang sukat ng pananampalataya ng Diyos. Kailangan mong magkaroon ng ilang uri ng pananampalataya o hindi ka babangon sa kama sa umaga kung wala ito. Kapag bumangon ka sa kama sa umaga, nananalig ka sa iyong mga binti at nananalig sa sahig, na kung magkita ang dalawa, tatayo ka ng tuwid. Kaya, tayo ay kumikilos sa pananampalataya sa lahat ng oras, isang likas na uri ng pananampalataya. Kailangan mong magkaroon ng pananampalataya upang magmaneho sa trapiko, amen. Tiyak na kailangan mong magkaroon ng pananampalataya upang mapalaki ang mga anak. Kailangan mong magkaroon ng malaking pananampalataya upang makapag-asawa at manatiling kasal ng mahabang panahon. Ngunit kapag sinimulan nating maunawaan na ito ay isang uri ng pananampalataya ng Diyos na mayroon tayo bilang mga mananampalataya kay Kristo, na ito ay talagang pananampalataya ng Diyos sa atin. Ito ay hindi lamang isang uri ng pananampalataya ng tao. Iba ang uri ng pananalig na ginagamit natin para bumangon sa umaga at ilagay ang ating mga paa sa sahig. Ito ay isang espesyal na uri ng pananampalataya ng Diyos. Sinabi pa ni Paul na umabot siya sa puntong namuhay siya sa pananampalatayang iyon. Sinabi niya, hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin.
Ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon, nabubuhay ako sa pananampalataya sa Anak ng Diyos, na namatay at ibinigay ang kanyang sarili para sa akin. Ngayon, ang pananampalataya ay hindi isang bagay na dapat nating maramdaman o nakikita. Ang pananampalataya ay isang desisyon na ginagawa natin tungkol sa kung saan tayo magtitiwala. Gusto kong sabihin itong muli, ang pananampalataya ay hindi isang pakiramdam na hinihintay nating magkaroon. Hindi ko sinasabi, naku, nararamdaman ko di. Alam nyo, minsan pakiramdam ko ay talagang pinahiran at puno ng Espiritu ng Diyos kapag lumalabas ako para gawin ito, at kung minsan ay hindi ko iyon nararamdaman. Ngunit nalaman ko na kung hahantong ako dito sa pamamagitan ng pananampalataya, palagi tayong sinasalubong ng Diyos kapag ginawa natin ang hakbang na iyon ng pananampalataya at tinutulungan tayong makarating sa kung saan kailangan natin. Ngunit kung nakatayo tayo sa paligid na naghihintay na madama ang isang bagay, maaari tayong maghintay magpakailanman, dahil ang pananampalataya ay ang laman ng mga bagay na hindi natin nakikita at ang laman ng mga bagay na hindi natin nararamdaman. Sinasabi ng Biblia na ito ay katibayan, ito ay espiritual na katibayan na maaari tayong magtiwala sa Diyos. At alam mo, mayroong lahat ng uri ng mga tao na nagmamartsa papunta sa simbahan tuwing linggo at hindi kailanman natututo kung paano gamitin o palayain ang kanilang pananampalataya. Ang pananampalataya ay isang puwersa na namamalagi sa loob natin. Sa palagay ko maaari nating ilabas ito sa tatlong paraan, sa pamamagitan ng pagdarasal, sa pamamagitan ng pagsasabi, at sa pamamagitan ng paggawa. Sa pamamagitan ng pagdarasal ng may pananampalataya, sa pamamagitan ng pagsasabi ng isang bagay ng may pananampalataya, lagi kong pinag-uusapan ang kahalagahan ng pagtatapat ng salita ng Diyos ng malakas. Kung hindi natin matututunan kung paano ihinto ang pagsasabi ng ating nararamdaman at kung ano ang ating iniisip at simulan ang pagsasabi ng sinasabi ng Diyos, palagi tayong malalagay sa problema. Sa palagay ko ay hindi ako gumagawa ng seminar kahit saan ang hindi pinag-uusapan ang kahalagahan ng pakikipagkasundo sa Diyos sa salita at pagtatapat ng kanyang salita ng malakas. Mapapatunayan ko ito sa iyo sa marami, maraming lugar sa Biblia. Faith is released when I say, I believe I have favor everywhere that I go. Iyan ay banal na kasulatan. Kung sasabihin ko iyan, nakakatulong ito sa pagbabago ng aking isipan at nagpapaalala sa akin na mapagkakatiwalaan ko ang Diyos. Mapapalaya ko ang aking pananampalataya kapag umalis ako ng bahay, nagtitiwala sa Diyos na bibigyan ako ng pabor saan man ako magpunta at gawin ang mga espesyal na bagay sa aking buhay. May kasama ako noong isang araw na hindi nakakuha ng parking space na gusto nila, at sinabi nila, "Figures, that's the luck." Naisip ko, bueno, sana ay nasa tabi mo ako ng sapat para mabago ko ang ugali na iyon. Alam mo, ganyan ang ugali ng mundo. Ito ang ugali ko sa mahabang panahon.
Ngunit maaari talaga nating palayain ang ating pananampalataya para sa Diyos na magpakita sa atin ng pabor at gumawa ng mga bagay para sa atin na nagbibigay sa atin ng pagkamangha, kapwa sa maliliit na bagay at malalaking bagay. At sa totoo lang, minsan mas nasasabik ako sa maliliit na bagay kaysa sa malalaking bagay. Ilan sa inyo ang gustong panoorin na kasama mo ang Diyos sa iyong pang-araw-araw na buhay, ginagawa ang mga bagay-bagay? Pinapaalala lang, I'm here. I'm here. Kapag iniisip ko ang lahat ng mga taon na nagpunta ako sa simbahan, mga taon at taon, mahal ko ang Diyos. Narinig ko ang tungkol sa pagtitiwala sa Diyos para sa kaligtasan at naniwala ako doon. Naniniwala ako na ako ay naligtas at mapupunta sana sa langit kung ako ay namatay. Ngunit wala talaga akong alam tungkol sa pananampalataya, hindi tunay na pananampalataya. Ibig kong sabihin, alam ko ang tungkol sa pananampalataya para sa kaligtasan, ngunit hindi ko alam ang tungkol sa napakagandang regalong ito ng pananampalataya na ibinigay sa atin ng Diyos. Isang pananampalataya na makapagbibigay ng kagalingan sa ating buhay, magpapalaya sa atin mula sa pagkakasala at paghatol, at magbibigay daan sa atin na makagawa ng mga dakilang bagay, mga bagay na hindi natin alam kung paano gawin. Gusto ko lang hikayatin ka. Huwag na huwag kang tatamad-tamad at hayaan ang kahanga-hangang regalong iyon ng pananampalataya na manatili sa iyo habang nakatayo ka sa paligid, habang naghihintay ng pakiramdam na mag-udyok sa iyo na gawin ang dapat mong gawin sa pamamagitan ng pananampalataya. At kung ginagawa natin ito sa pamamagitan ng pananampalataya, tandaan, karaniwang nangangahulugang ginagawa natin ito ng walang pakiramdam at madalas na hindi nakikita ang resulta sa partikular na sandali. Sinasabi ng Biblia, kapag nananalangin ka ng may pananampalataya, maniwala ka na natatanggap mo at makukuha mo ito. Hindi nito sinasabi na mayroon ka pa. Ngunit sabi nga kapag nananalangin ka, maniwala ka na natatanggap mo at makukuha mo ito. Bueno, ano ang nangyayari sa pagitan ng pagdarasal, pagpapakawala ng iyong pananampalataya, paniniwalang natatanggap mo, ano ang nangyayari sa pagitan niyan at kapag nakuha mo ito? Maraming pasensya at maraming kasinungalingan mula kay Satanas. Kaya walang pakinabang ang pananampalataya kung hindi mo ito pakakawalan. Pinakawalan mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pagdarasal, sa pamamagitan ng pagsasabi. Ibig kong sabihin, maaari mong palayain ang iyong pananampalataya sa buong araw sa pamamagitan lamang ng pag-aaral kung paano ipahayag ng malakas ang salita ng Diyos. Bumangon ka sa umaga at sasabihin, mahal ako ng Diyos. Ako ang katuwiran ng Diyos kay Kristo. Ang aking mga kasalanan ay pinatawad. Ito ay magiging isang magandang araw. May magandang mangyayari sa akin ngayon.
May magandang mangyayari sa akin ngayon. Bueno, iyon ay uri ng ibang paraan ng pagdarasal. Naaalala ko si Dave, sinabi sa akin ng asawa ko minsan, at alam mo, iba't ibang paraan ang pakikitungo ng Diyos sa iba't ibang tao, pero naaalala ko ang sinabi ni Dave minsan, ang pananampalataya ay panalangin, at alam ko ang ibig niyang sabihin. Tulad ng, simple lang, nagtitiwala ako sa iyo, Diyos. Dasal yan. Ngunit kadalasan ay gumagawa tayo ng napakalaking pagsubok dahil sa panalangin, at ginagawa natin itong komplikado, at ginagawa natin itong legal hanggang sa puntong ginagawa natin ito ng wala sa tungkulin. Ngunit hindi natin ito lubos na nasisiyahan. Ang panalangin ay makapangyarihan, nagbabago ito ng mga bagay. Ngunit kailangan nating manalangin ng may pananampalataya. Ngayon, naniniwala ako na lahat tayo ay malamang na marami pang mga takot, maliit, maraming maliliit, marahil ilang malalaking. Kung malalaki sila, alam mong nandyan sila. Ngunit sa palagay ko marahil lahat tayo ay may maraming maliliit na takot na nasanay na tayo, at matagal na nating tiniis na marahil ay hindi natin napagtanto na mayroon tayo. Iniisip ko kung gaano karaming beses nating iniisip, o, sa palagay ko gagawin ko iyan, at pagkatapos ay dumating ang isang nakakatakot na pag-iisip, at sasabihin na lang natin, naku, hindi ko gagawin iyon. At hindi man lang tayo tumitigil na sabihin, bueno, Diyos, iyon ba ang gusto mong gawin ko? Dahil kapag sinabi ng Biblia, huwag kang matakot, hindi ito nagsasabi, huwag kang matakot. Ang ibig sabihin nito ay kapag nakakaramdam ka ng takot, huwag mong hayaang pigilan ka nito. Ang katapangan ay hindi ang kawalan ng takot, ito ay sumusulong sa harap ng takot. Kaya kailangan nating matutunan kung paano, kung gagawa ako ng isang bagay, at dumating ang nakakatakot na pag-iisip na ito. Kailangan kong isipin kung ano ang iniisip ko, at mapagtanto na iyon ay malamang na ang dyablo ay sinusubukan lamang na ilayo ako sa isang bagay na nais ng Diyos na gawin ko. At maaari kong tugunan ito kaagad at sabihin, hindi ako mabubuhay sa takot. Hindi ako mabubuhay sa takot. Iyan ay kapag nagsasalita ka ng malakas. Hindi ako mabubuhay sa takot dahil kasama ko ang Diyos. At ipagpatuloy mo lang. Ituloy mo lang. Sinasabi ko sa iyo ano, galit ako sa demonyo dahil ninanakaw niya ang kapalaran ng mga tao sa pamamagitan ng takot at ayaw kong hayaan mong nakawin ng dyablo ang iyong kapalaran. Nais kong angkinin ninyo ang lupang pangako, hindi lamang pumunta sa simbahan at marinig ang tungkol dito at pag-usapan ito sa buong buhay ninyo at ipagdasal ito, ngunit huwag talagang mamuhay sa mga pangako ng Diyos. Nais kong masiyahan ka sa Diyos at masiyahan sa iyong sarili at masiyahan sa mga tao sa paligid mo at gawin ang lahat ng posibleng gawin mo sa iyong buhay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit ang takot ay hahadlang sa bawat bahagi nito.
Marahil ay nakakaawa kung malalaman natin kung maaari nating itambak ang lahat ng ito sa isang tumpok. Lahat ng bagay na ninakaw ng dyablo mula sa lahat ng tao sa silid na ito ng sama-sama sa pamamagitan ng takot. Tayo ay lubos na mapapalubha sa ating sarili dahil hinayaan natin ang kaaway na gawin iyon. Sinabi ko na hayaan ang kalaban na gawin iyon. Iisa lamang ang saloobin ng isang Kristiyano sa takot na katanggap-tanggap sa Diyos, at ito ay napakasimple, hindi ako matatakot. Hindi ako matatakot. Ngayon, muli, hindi iyon nangangahulugan na hindi ka na makakaramdam ng takot. Kung hindi mo naiintindihan ang pagkakaiba sa sinasabi ko, sa susunod na makaramdam ka ng takot, iisipin mo, bueno, hindi ito gumana para sa akin. Sa totoo lang, gagawa ako ng isang hakbang ng pananampalataya dito at may sasabihin, hindi ko alam na sa tingin ko ay maaari mong ipagdasal ang takot. Alam mo kung ano ang iniisip kong nangyayari kapag nagdarasal ka? Sa tingin ko, dapat mong ipagdasal na bigyan ka ng Diyos ng lakas ng loob na harapin ang takot pagdating sa iyo. Alam mo kung bakit? Dahil laging sisikapin ni Satanas na pigilan tayo sa pagsulong, palagi. Ano ang sinabi ni Apostol Pablo sa isa mga taga-Korinto labing-anim na, siyam? Isang malawak na pintuan ng pagkakataon ang nagbukas sa akin, at kasama nito, maraming mga kalaban. Bagong antas, bagong dyablo, ganyan lang gumagana. Nagdarasal kami para sa promosyon at nakakalimutan namin na may makukuha kami kasama ng promosyon. Isang malawak na pinto ng pagkakataon ang nagbukas sa akin at kasama nito, maraming mga kalaban. Huwag humingi sa Diyos ng isang bagay kung hindi ka pa handang bayaran ang halaga para magkaroon nito. Minsan, may hinihiling tayo sa Diyos, sinusubukan niyang ibigay ito sa atin, at pagkatapos ay sasabihin natin, mabuti, hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari. Well, ang dyablo lang ang nagtatangkang takutin ka. Kaya kailangan mong sabihin, hindi ako matatakot. Hangga't alam mo sa iyong puso na ang iyong ginagawa ay kung ano ang iyong pinaniniwalaan na pinapatnubayan ka ng Diyos o ipinagagawa sa iyo, o kung ito ay isang bagay sa salita ng Diyos, kung gayon, kailangan mong tiyakin na patuloy kang sumusulong. Ang ibig sabihin ng takot ay tumakbo mula sa, upang lumipad. At napakaraming iba't ibang uri ng takot. Ibig kong sabihin, hinanap ko silang lahat sa isang diksyonaryo minsan at hinanap ko sila sa isang encyclopedia, at ito ay ang takot dito at ang takot niyan. At alam mo, mangangaral ako sa sarili ko ngayong katapusan ng linggo pati na rin sa iyo, dahil hindi ko iniisip na ako ay isang tunay na natatakot na tao. Ngunit alam ko na may kaunting mga takot na malamang na tiniis ko sa aking buhay, at ayoko, dahil hindi ako naniniwala na gusto ng Diyos na magkaroon tayo ng anumang uri ng takot. Naniniwala ako na gusto niya tayong maging matapang, matapang, tiwala at puno ng pananampalataya. Matapang, matapang, tiwala at puno ng pananampalataya. Gusto niyang lumakad tayo ng nakataas ang ating ulo, hindi nakababa. Gusto niyang lumakad tayo ng may layunin, hindi magpaikot-ikot.
Ayaw niyang nakababa ang mga kamay namin. Gusto niyang maging alerto tayo. Ayaw niyang maging inactive kami dahil sa takot. Gusto niya tayong maging aktibo at nagbibigay sa dyablo ng nervous breakdown araw-araw. Hindi ako matatakot. Hindi ako matatakot. Ano ang magagawa ng tao sa akin? Kung ang Diyos ay para sa akin, sino ang maaaring laban sa akin? Kung ang Diyos ay nasa aking panig, kanino ako matatakot? Aleluya! Baka isipin mong hindi mo alam kung ano ang mangyayari. Sino ang gumagawa? Hindi ko rin. At alam mo kung ano. Kahit na sa tingin mo alam mo, malamang na hindi. Well, sinabi sa akin ng Diyos. Well, maaaring sinabi niya sa iyo kung ano ang mangyayari, ngunit tiyak kong hindi niya sinabi sa iyo kung kailan. At para masubukan katulad ng iba. Naku, gawa-gawa mo yan. Hindi sinabi sa iyo ng Diyos yan. It's never gonna happen. Baka makalimutan mo yan. Gaano kalaki ang takot na pinahihintulutan natin sa ating buhay? Ama, idinadalangin ko ngayon, sa pangalan ni Jesus, na ang anumang uri ng takot na pinahihintulutan namin sa aming mga buhay sa pamamagitan ng katamaran, o dahil tinitiis na lang namin ito ng matagal na hindi na namin nakikilala kung ano ito. Idinadalangin ko na ihayag mo ito sa amin at na, isa-isa, kami ay lalaban at manindigan laban sa takot hanggang sa kami ay ganap na malaya mula sa pagpapahirap nito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang Markahan Kabanata labing isa ay magiging uri ng ating itinatag na kasulatan dito. Gusto kong sabihin ito sa iyo na sapat na upang umalis ka na ito ay tumutunog sa iyong puso. Marcos labing isa oras dalawamput dalawa minuto. At sumagot si Jesus, at sinabi sa kanila, magkaroon kayo ng pananampalataya sa Diyos na palagi. Mahal ko yan. Ngayon, maaari tayong magpatuloy at magbasa. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang sinumang magsabi sa bundok na ito, bumangon ka at itapon ka sa dagat, kaya kailangan mong sabihin ang isang bagay, at hindi nag-aalinlangan sa kanyang puso. Ngunit naniniwala na ang kanyang sinasabi ay mangyayari, ito ay gagawin para sa kanya. Dahil dito, sinasabi ko sa iyo na anuman ang hilingin mo sa panalangin, maniwala ka, magtiwala, at magtiwala na ito ay ibinibigay sa iyo, at makukuha mo ito. At maaari ko ring itapon ito para sa mabuting sukat. At sa tuwing kayo ay nakatayong nananalangin, kung mayroon kayong laban sa sinuman, kung mayroon kayong anumang laban sa sinuman, anumang laban sa sinuman, patawarin ninyo siya, iwanan ninyo ito, iwanan ninyo ito, pabayaan ninyo ito, upang patawarin kayo ng inyong Ama na nasa langit sa inyong mga kasalanan at sa inyong mga pagsalangsang, na iwanan ang mga ito at pabayaan din sila. Basahin ang talata dalawampu't anim. Ngunit kung hindi kayo magpapatawad, hindi rin patatawarin ng inyong Ama na nasa langit ang inyong mga pagkukulang at mga pagkukulang.
Ngayon, alam mo na, walang misteryo ito. Hindi na kailangan ng pang-unawa o interpretasyon. Hindi na kailangan ng paghahayag. Kung galit ka sa anumang bagay sa sinuman, na offend, bitter, sama ng loob, kahit ano pa iyon, sabihin mo, well, Joyce, hindi kasama dyan ang ginawa sa akin. Alam mo kung bakit? Dahil hindi mo nais na ang iyong pananampalataya ay hindi gumana dahil ikaw ay nakabitin sa isang pakiramdam at nagagalit sa isang tao na malamang na nagsasaya at walang pakialam na ikaw ay nagagalit. Amen. Ang ilan sa inyo ay galit pa sa mga taong patay na. Ngayon, wag na. Hindi iyon makakatulong. Panalig sa Diyos palagi. Mahal ko yan. Hindi nito sinasabing magtiwala ka hanggang sa magkaroon ng hindi inaasahang problema, marahil isang malaking problema. Manampalataya hanggang kailangan mong maghintay ng mahabang panahon para sa kailangan mong gawin ng Diyos. Magkaroon ng pananampalataya hanggang sa ang buhay ay hindi patas. Manampalataya hanggang sa mali ang pagtrato sa iyo ng isang tao. Manampalataya hanggang sa ang iyong mga kaaway ay lumitaw na mas pinagpala kaysa sa iyo. Walang i hanggang. Gusto ko ang sinasabi ni Dave tungkol sa pananampalataya. Sabi niya, ang tanging, ang tanging makadiyos na wakas ng pananampalataya ay dapat na ang pagpapakita ng kung ano ang iyong pinaniniwalaan. Amen. Sa madaling salita, kung ako ay naniniwala sa Diyos para sa isang kotse na kailangan ko, at nakuha ko ang kotse na kailangan ko, kung gayon hindi ko na kailangang magkaroon ng pananampalataya para doon, at maaari kong gamitin ang aking pananampalataya sa ibang bagay. Ngunit hanggang sa magkaroon ako ng pagpapakita, ang tanging bagay na dapat humadlang sa akin mula sa paniniwala ay hindi kung gaano ako katagal maghintay, hindi kung gaano ito kahirap, hindi ang mga kasinungalingan ni Satanas. Ang tanging bagay na dapat napigilan ako ay kung makuha ko ang pagpapakita. At kahit na mamatay tayo na naniniwala sa Diyos, para sa isang bagay na hindi natin talaga nakuha sa katotohanan, malulugod ang Diyos. Ngayon, hindi ka masyadong nasasabik tungkol dyan. Kita mo, noon pa man, nang sabihin ko iyan, ikaw, natakot ka. Ibig mong sabihin hindi ko makukuha. Ngunit tingnan mo, narito ang bagay, hindi talaga nakukuha ang gusto natin ang nagpapasaya sa atin. Ito ang buong saloobin ng pananampalataya na ating kinabubuhayan. At sa pagtitiwala sa Diyos ay nasusumpungan natin ang kagalakan at kapayapaan. Sinasabi sa Roma labinlima oras labintatlo minuto, ang kagalakan at kapayapaan ay matatagpuan sa paniniwala. Hindi nito sinasabi, ang kagalakan at kapayapaan ay matatagpuan sa pagkuha ng lahat ng gusto mo. Kaya maaari kang maging masaya kung mayroon kang isang puso na puno ng pananampalataya, tulad ng gagawin mo kung talagang mayroon ka ng bagay. At alam ko, sabihin mo, hindi ako naniniwala dyan.
Pero totoo naman. Ginagawa nating miserable ang ating sarili habang naghihintay. Maaari kang maghintay ng may pag-aalinlangan at kawalan ng pananampalataya, o maaari kang maghintay ng may pusong may pananampalataya na nagsasabing, Diyos, naniniwala ako na nagtatrabaho ka ngayon, at naniniwala ako na hindi ka isang taong nagsisinungaling, at naniniwala ako na hindi ka maaaring mahuhuli, at naniniwala ako na kung ito ang dapat kong taglayin, ibibigay mo ito sa akin, at walang makakapigil sa iyo. At pagkatapos, at pagkatapos ay maaari mong idagdag ito. At Diyos, kung ayaw mong magkaroon ako nito, kung gayon ayoko. Dahil ang katotohanan ay, ngayon, makinig, ang ibig kong sabihin, kung nanalangin ka ng may pananampalataya, at handa kang maghintay, at ang hiniling mo ay isang bagay na nais ng Diyos na mapasa iyo. Kung gayon ano ang labis nating ikinababahala? Dahil walang makakapigil sa Kanya. Walang tao. Walang demonyo. Walang tao. Walang tao.